Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa atin pong sumada sa petsa. At ngayon po ay susumada naman po natin ang ating petsa ngayon pong January 20, 2025. Sa mga subscribers po natin, sa mga viewers po natin dyan, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa January, 1 pa rin po tayo dito. 20 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, January 20, 2025. Simplify muna natin sila. 0 plus 1 is 1. 2 plus 0 is 2. At 2 plus 5 is 7. Ayan. At dito rin po sa bandang gitna, 1 plus 2 is 3. At 2 plus 7 is 9. Ganyan pa rin po dito sa bandang baba. 3 plus 9 is 12. Ito po ang unang numero natin. Meron po tayong 12. At yung kapares po niyang numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Ito pong tatlong numero natin dito. Combine lang natin sila. 1 plus 2 plus 7 is 10. Yan naman po ang kapares nating numero. Meron tayong G's. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. G's 12 or 12 G's. Ayan mga idol, pwedeng pwede na rin po yung kombinasyon natin yan. 2 digits po yung mga numero natin, kaya isisimplify din po natin itong 10 at saka 12 bago natin yan isumada. Ayan, dito tayo sa 10, 1 plus 0 is 1. At dito sa 12, 1 plus 2 is 3. Pasensya na po sa ingay po. Ayan, at itong 1 and 3, yan po ang ating isusumada. Unahin natin isumada ang 1, kukunin muna natin yung 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. Pwede rin po dyan yung 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede po yung 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10 at 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, at dito naman po sa 3, kunin muna natin yung 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. Pwede rin po dyan ang 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. At pwede rin ang 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yun po yung mga numero na nakuha po natin sa ating pong sumada ngayon pong January 20. Ayan, meron tayo ritong 1, G's 19, 37, 28, 3, 12, 30, 21 at 39. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dyan ng 10, 10 and 21. 10 and 21. Then 19 and 3. 19, 3. 28, 12. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayon pong January 20. Ayan, meron tayo itong 10-21, 19-3 at 28-12. Ayan, mga sample lang po itong mga nandito at kung nagustuhan niyo naman po sila, pwedeng pwede rin po natin itong matayaan. Pwede rin po tayo makakuha o magdagdag pa ng mga ibang mga kombinasyon dito po sa taas. Dito po tayo makakuha kung ano pa po yung mga nagustuhan po pa nating mga numero. Tayo na lang po yung pumili kung ano pa po mga kombinasyon yung nagustuhan po natin. At ayun mga idol, yun po ating sumada sa petsa ngayon pong January 20, 2025. Maraming maraming salamat po.